Takot sa tubig. <laughs>
Uy! Huwag maglandi.
Oh, kasi ito pa.
Puta. Talagang makulit ka.
Sabi ko tanggalin mo to.
Hindi na
Tsaka yung isa pa, oh. Ito pa, ito pa.
Shampoo lang ako. Kaya ang ulo ng.
Oh, mga kalat. Mamaya na yung ulo kaulihan kasi lalo siyang nagwawala. Ito, may mga pako. Delikado, oh. Tanggalin mo to mga to. May mga pako. Ito pa. May mga pako yan. Ligamgam mo nga yung tubig mo, eh.
Minsan ka na nga lang maligo. Ayaw mo pa.
Sanay sa ligo siya.
Ano kasi, nag-dive dun sa mga ano, basura. Buti ka nga, may shampoo ka, oh. Ang laki-laki ng shampoo mo.
Huwag na maglandi.
Gusto, gusto naman ni sa'yo, oh. Gusto niya yan, hinahawakan siya, oh.
Hindi, pag, pag pinabuhusan.
Oh, binuhusan na, iyak na. Oh. Ingay ng anak mo, Sai.
Huwag maglandi.
Eh na, bubuhusan ka na. Tahimik lang, tahimik.
Maingay.
Tahimik. Maligamgam naman yan. Maligamgam naman yan eh. Mahulog ka dyan.
Na maglandi.
Buti ka nga may shampoo ka, oh. Oh, bango ng shampoo mo. Din dinonate. Bakit?
Wala.
Ang lakas ng boses.
Maingay.
Kasi, nagpupunta ka doon sa basura. Malaglagan ka ng ano dyan, kahoy.
Maingay.
Si Yogi, ang bait pag pinaliguan.
Takot eh.
Hindi nag-iingay.
Landi.
Kaulian na. Ka kaulian ng ulo, ano? Kasi maano yung mata niya, mabasa, malagyan ng shampoo.
Ito na!
Pagpag pa.
Landi. Landi. Ito na.
Kasi namamasura. Oh. <laughs> Maingay. Oh, shh. Ang lakas ng boses eh. Parang ang laki aso. Ayoko kumo. Hindi pa nagupitan. Hindi pa nagupitan. Nalamig na siguro siya. Ang dumi, no?
Balahibo. Makanta, makanta.